Babayaran na kita.
Hindi, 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 wala sir. Walang bayad yan sir. <laughs> Walang bayad.
Kaya madumihan pa yan, sir. Wag na.
<laughs> Okay lang yan sir. Okay lang yan, relax ka lang. So yun guys, ano ngayon, strike ngayon ng mga jeep. Jeep na jeep. So yun, dami nila. Thank you sir. Boss! Woo! Thank you ah. Thank you. Good morning guys. At andito na naman tayo. Naghahanap naman tayo ng pasahero ng maisasakay natin dito. So hanap-hanap tayo guys. Good morning. Time check, alas 6:30. So ayan, hanap muna tayo dito ng pasahero. Bali guys dito to sa ano, sa tawag doon, Santa Rosa. Hanap tayo ng maisasakay dito. Usually guys, marami naglalakad dito na papasok ng trabaho. Kasi dito guys sa lugar na to, ano, marami itong factory. Santa Rosa, Laguna Techno Park. Merong papuntang dito sa kabila, sa kaliwa guys. Kaliwa ko guys, papunta ng Tagaytayan. Dito sa kanan ko guys, papunta ng bayan yan, Santa Rosa Bayan. So dito tayo sa Santa Rosa Bayan. Usually kasi dito eh. Pero pwede rin natin simulan dito sa ano, sa may unahan, tapos balik tayo ng Santa Rosa. So ayan. So ang problema lang ito guys, pag itong umaga, maraming tricycle. So mahirapan tayo magsakay dito. Pero try pa rin natin. Tambay muna tayo dito sa kabila, dito banda. Magantay tayo dito ng tao.
Oo, gawa nang nakita ko sa kanya, gawa namin itong tubig sa tata. Pinapakiusapan namin yung mga natakbo pa dahil mawawala na talaga yung truck dito.
Intercom connected. Intercom on.
Sir? Ito ba?
Ako, kaya madumihan pa yan, sir. Wag na.
<laughs> Okay lang yan, sir. Okay lang yan. Relax ka lang. Oo, ah.
Ako,
<laughs> Dalhin kita, sir, sa ano? Sa Mariposa. <laughs>
delikado. Ba't mo ko dadalhin?
Ito nagsimula na sila mag ano. So yun guys, ano ngayon, strike ngayon ng mga jeep. Jeep na jeep. So yun, dami nila. Ito ilagay yan. Yeah.
Okay, sir?
Ayos ah, sila. Kailan kayo nag-umpisa, sir?
Sir?
Kailan po kayo nag-umpisa mag-vlog?
Ay, sorry po. Last month po. Siguro mga ano pa lang.
Last month.
Oo. Mga wala pa ako 2 months, sir eh. Mga ganon.
Ah, dadami agad yan.
Sir?
Trabaho ko, ipapalo kita.
Oo.
Ang dami namin doon.
Ah, thank you, sir. Boss! Woo! Ah, thank you ah. Ah, thank you.
Ang taas ko naman dito.
Ah?
<laughs> Ang taas ko naman dito.
<laughs> Sige, sir. Hawak kayo, sir.
Sige po.
Sanay naman kayo, sir, mag ano, sir?
Ha?
Sanay naman kayo mag-angkas sa motor?
Oo naman. Kasi hindi ako nagda-drive.
Ah.
Oo. May sakyan ako ganyan, no, ano, yung four wheels na van. Kaso nga lang, pag ganito niya, nagkukumit ako. Walang parkingan doon sa amin.
Oo. Ah, okay. Ano, sir? Papasok pa lang.
Okay lang ito, hahawak sa'yo, okay lang.
Sige lang, sir. Okay lang, sir.
Ilan nga?
Isa-isa lang, sir. Para sigurado. <laughs> Delikado tayo dyan pag...
Ilan ang anak mo?
Isa pa lang, sir.
Ilan taon?
Ah, 13 kahapon.
13?
Oo, birthday kahapon eh.
Ang laki na pala, ano, sir? Hindi mo na sinundan.
Malaki na, sir. Sir?
Hindi mo na sinundan.
Wala pa, sir, ano? Wala pang kakayanan.
Ay, grabe.
Ah, mahirap pa ang pamumuhay, sir.
Ah, 32 ka na ngayon.
Ah, po, dito talaga ako nakatira dyan sa Nuvali.
Ah, 32 years old ka na, sabi mo.
Sa ano? Apo.
Oh, so magkasing edad tayo.
Ah.
<laughs>
<laughs> Okay na ba tayo, sir? Ano?
Oo lang. Ano talaga ako?
Sir?
Hello talaga ako minsan.
Oh, ayos yan. Walang problema, sir. Goods tayo dyan.
Tangkad mo sabi, ilan ang height mo? 5'6" ka ba?
Hindi naman, sir. 5'10".
5'7"?
5'10", sir. Mga 5'10".
Ah, 5'10". Ano ko, tangkad nga.
Eh, sir, matangkad din kayo, ah.
Ha?
Nasa 6-footer ata kayo, eh.
Ano pa?
Nasa 6-footer din kayo. Ang laki nyo, eh.
Wala ah. Tangkad, tangkad ikaw.
Ah, baka hindi tayo nakakalayo lang.
So yan sir, tangkad mo eh.
Sakto lang, sir.
Pero sabi nila pag nag-gym daw, naliit.
Ah?
Pag nag-gym daw, naliit.
<laughs> Kaya hindi ako nag-gym, sir, eh.
Ha?
Kaya hindi ako nag-gym.
Hindi kayo nag-gym na.
Baka mawala. <laughs>
Baka mawala sir.
Oo.
Ano nakakatakot sir? Dahan-dahan.
Ah, yun na si sir.
Saan ang camera mo sir? Doon ang camera mo.
Ano ito, sir, sa harapan ko?
Harapan mo?
Ano, nasa helmet, nakakabit?
Ah, okay.
Ano sir, kaya pala, papasok pa lang kayo ngayon o kakauwi nyo lang?
Papasok pa lang.
Ah, pasok ka pa lang.
Mabuhay ako mamati, pauwi.
Ah, okay.
Actually, sir, may asawa at anak din ako.
Oo.
Oo, alam mo na, no?
Oo, ah.
Pero ano ko, bay?
Oo.
Tatlo ang anak ko, wala pa kita.
Ah, bayos ah.
Isa lang ang asawa ko, siyempre.
Sir?
Isa lang ang asawa ko.
<laughs>
Oo. Isa ang asawa ko, tatlo ang anak ko. Bunso ko naman, 5 taon.
Ba, malaki na rin, sir.
Isang babae lang, gitna.
Pwede.
Nag-aaral naman sila pare-pareho.
Ah, pwede na sir sundan na. Malaki na pala eh.
Oo. Pinili ko mag-asawa kapag may asawa.
Oo, maganda rin mag-asawa sir. Kasi, sabagay, depende naman sa ano yon, sa choice mo, depende naman, di ba?
Kaysa wala.
Pero okay lang naman yun. Basta as long as eh,
Sa una lang mahirap pag ano, pag nandyan na.
oo, okay na yan. Maganda kasi yung may pamilya, no sir?
Tama.
Medyo mahirap siya kasi nga, alam mo na responsibilidad, ano?
Tama.
Pero yung... Name!
<laughs>
Teka, ano na balita? Ano, ayos na? Motor mo? Ano na? Anong route? Isitor man lang? Ayos na? Kaya pala eh. Mamaya ano po, Doberman pa kayo ah.
Ang laki na.
Oo.
Sa Tales, ano, sa Bangin pa naguli.
Ano, teka mo nagsabay? Ah, kagaya sa mga route din. Ah. Ayos ah. Jackpot ang inuman? Jackpot ang inuman? Hindi. <laughs> Yeah.
Bicol ka, sir?
Bicol ako, sir?
Bicol na naman ako.
<laughs> Small world ano, sir?
Saka, isa ka sa Bicol.
Sorsogon ako, sir?
Ha?
Sorsogon.
Sorsogon man ako, di ka Sorsogon.
Pila.
Ayaw pag-ikot kita.
<laughs> Ba't?
Ayusin mo, hindi ka Sorsogon.
Ano ako, sir? Pilar.
Sorsogon ako.
Ah! Kaya
Trillanes.
daw ako, sir, ang punto kang salita mo kan ano?
Kaya nakalo ka dito.
<laughs> Ano?
Kaya naramdaman ko na yan.
Kaya pala, sir, na punto mo ko sa bago, dun sulano siguro yun sa isip-isip ko. Pero di ko alam na Bicol, pero yung tono mo kaya,
Di kita Pilar banda.
ano, Santa Fe ako, sir?
Santa Fe.
Oo.
Nag-ano ako pero Santa Fe, San Rafael. Nag-ano, may mga tiyuhin ako sa Santa Fe.
Oh, ano mga apelyido, sir?
Mga, ano mga apelyido nila dito? May Trillanes din doon, tapos meron doong, alam mo yung ano?
Ano, sir?
Hindi yun.
Sa di mama yun eh. Tatlo pinupuntahan namin doon.
Sa Santa Fe?
Oo.
Ah, maliit lang naman Santa Fe.
Tapos may mga katrabaho ko yan, taga Santa Fe din. Kaya hindi ako nababagot kasi nga, ano kami dyan, anim kami dyan taga magkababayan.
Oh, yeah. Ah, <laughs> grabe, akalain mo yun, napakaliit ng ano talaga, ano.
Doon ka na.
Doon sa...
2009 pa ako dito.
Ah?
2009 ako umalis ng Bicol.
Ah, okay.
Pero taon-taon kami nag-uli.
Ah.
Iba yung mga anak ko.
Oo. Secret.
Marami ka? Sure?
<laughs> Secret siya, secret.
Ha?
Secret. Mailing, mamati sa camera. Charot.
Ano?
<laughs> Secret lang?
Ah, sige.
<laughs>
Ay, malalim mo rin yung camera mo na.
Oo, maano tayo dyan.
Sorry man.
<laughs>
Hindi ko mabilang ano?
Sakto lang, sir.
Ha?
Sakto lang.
Takol?
<laughs>
Maski nung para ini ano?
Aram, tuod-tuod ka, sir, ano?
Ha?
Tuod-tuod ka, ano?
Ano na?
Tuod-tuod ka sa Barilian palan.
Oo naman, pero nag-ibig.
<laughs> Saan ka mo sa Barilian, sigura?
Oras ko ng baril yata. Ang pangapang kumpanya, sip, mga kabataan baga.
<laughs> Ano yun, sir, mga boys sa, ano, Barilian?
Ano na?
Ang boys sa Barilian, si Mana?
Oo.
<laughs>
Dako lang mga ano doon. Para Sabado, Linggo, dako.
Mga boylet, ano? Yung pinaghulihan namin ng alimango?
Ah, din.
Doon sa
Ay, sa
may Imagaan.
magaan.
Oo.
Saka sa magaan.
Oo.
Pero ako dito ako.
May barkada ko naman, sir. <laughs> Oh, ora pa. <laughs> Ayan guys, tropa ko yan.
Tropa mo?
Oo. Nasa unahan.
Si ano, sikat ng vlogger yung sa amin eh, taga Marinig.
Saan po?
Si ano, si pangalan nito. Yung namimigay ng helmet dati na Ibo.
Sino? Ano din, sir? Motovlog din siya?
Nagmumotor din yun ah, vlogger.
Ano para, sir?
Si ano, si... Ah, limot ko na tuloy. Taga-Cabuyao, taga-Marinig.
Hindi ko may...
May shop nga yun ng mga ano eh, helmet eh. Ang followers niya nasa 7 million ata.
Grabe.
Oo, grabe na. Si ano, pangalan nito, yung maputi na nagwapo din.
Sino kaya?
Sa akin ano, nag-iisa lang yun sa Cabuyao eh, na vlogger eh.
Ah, hindi ko ka ano. Pero kung mabanggit ang pangalan, medyo siguro pag dumaan sa ano ko.
Oo, maano yun.
Oo. Hindi man si
Naano na rin yun.
hindi man si Motoronda.
Eh, oo, na-followers na rin yun.
Si Motoronda?
Oo. Ang pangalan niya mismo, hindi naman motor.
Mm. Ah, hindi ang pangalan niya mismo.
Pangalan niya, ginamit niya sa pag-vlog.
Ah, okay.
Pero lagi siya nakamotor, nag-aakas din siya, namimigay ng pera, namimigay ng...
Sino kaya? Ah, namimigay. Yun ang content niya, namimigay siya ng pera.
Oo.
Ah, okay.
Pagka ganun, yung mga simple ano lang muna para mapakilala.
Ah, mayaman na yon.
Pag kumikita na, saka na lang baga.
Oo. Ah.
Ganun lang naman.
Oo.
Anong motor niyo, sir? Big bike o ano?
Big bike din.
Big bike din?
Oo.
Ah, okay.
Kasama siya sa ano, sa pinakatap na ano. Di ba sila Ivan Alawi? Pang kasama siya 10.
Ah,
Oo, 110.
ano na?
Si ano. Kasama si Kamang yan, kasama doon.
Malupit. Aba.
Ayun, kasama si Kamang yan sa top 10.
Oh.
Meron, ay sa top 100 pala.
Andun din siya, andun din siya.
Ha?
Yung sa top, ano, yung top vlogger na sinasabi mo, andun din yung...
Oo, kasama siya sa top vlogger.
Ah, sino kaya doon?
Ang lalaki ng followers niya.
Oo. Sino kaya doon?
Nalimot ko yung pangalan talaga.
Kasi kung, pag nabanggit naman ang pangalan, marirecognize naman yun eh.
Oo, oh, search na naman.
Oo.
Ganito lang trabaho niya. Marami naman ganito. Di ba may pulis na ganito rin.
Ah, meron, marami, marami po.
May mga pulis din.
Oo na.
Angkas-angkas ride. Kasi yun ang uso ngayon. Eh, gawa ng papisot ngayon mga jeep.
Oo. Oo.
Ano nang ginagawa nila. Kung saan yung mas makakatulong doon.
Oo. Oo.
Gano'n naman tayo. Healthy nga. Diyan naman sa bayan sa tindahan eh. Pag walang-wala, nagluto kami ng lugaw, sopas. Pag wala kayo, noodles. Kuha lang, kuha.
Ah.
Huwag lang talaga may mga kasi meron mga kapal mukha talaga.
Kung
Kahit meron na, kukuha pa talaga.
<laughs>
Hindi niya sa mga walang-wala kasi minsan,
Oo, kasi
ayaw magpautang. Eh, ako naman, pwede magpautang doon. Kaso nga lang, problema, minsan, kapag yun, malaki na, wala na, matibay na.
nalilimutan na. Ah, yun naman ang pangit sa ganon.
Oh, yun ang pangit nga doon.
Kasi sayang yung
Kasi mabot ng ano, 5,000, 4,000 rin man trabaho.
ang laki din.
Tapos, alis na.
Ang laki.
Dili ko tayo doon, sir.
Ay, sir, sir.
Stop tayo, dili ko tayo dyan.
Apo, apo.
Nagmando na tuloy ako eh. <laughs> Ayan, dili ko tayo doon.
<laughs> Sige po. Nakita ko kasi, parang sabi ko, maghahanap ko ng masasakyan kanina, sir. Eh, sabi ko, parang tanungin ko kaya to si sir.
Oo.
Tapos talaga naman ako.
Akala ko alokin mo ko nung hawak-hawak mong juice.
<laughs>
<laughs> Akala ko, yun yung alok mo sa akin eh. Iba yung alok mo sa akin motor. Angkas pala.
Libreng angkas, no? Ngayon ko lang nalaman, andyan pa.
Oh, dyan lang ang paggawa ng mga pansikanton, Lucky Me, biscuit, Skyflakes,
Oo. Akala, dun banda sa may, ano, sir, sa may, ang tawag doon, dito sa may papuntang Enchanted, hindi pala.
Enchanted. Ano naman yung warehouse?
Ah, warehouse yun.
Isakan lang. Dito yung pinakagawa, pinapagawa.
Ah, okay. So, yun ang
Kasi meron din yung mga ganyan mga sapkon-sapkon. Ibig sabihin, istakan lang din.
oo.
Meron logistic.
Yun ang naisip ko kasi.
Oo, kasi may pangalan dito din.
Oo.
Ayun.
Doon na lang ini-stock nila yung mga
Tapos na, nangangamoy talaga doon, sir, ano?
mabango, kanton.
Ah, nangangamoy ng pasit canton.
Ano naman kasi araw-araw nagluluto, maumay ka talaga dyan, maumay ka luto.
Ah.
Oo, oh, sa gabi, may luto namin dyan.
Ah.
Manawa ka, kahit ano gusto mong kainin. Basta huwag ka na maglalabas.
Ah, okay.
Pag December lang yun, maraming pinamimigay.
Mga take out. Pwedeng take out, no?
Oo, kahon-kahon na pinamimigay dyan nangyari.
Ah.
Yun lang, doon lang mababawi.
Ayos. Oo, ayos din, ano?
Pero pasok naman namin, OT-OT naman. Maabot naman ng ano, 14.
Ba, laki.
Oo, quincenas.
Saan yan, sir? Diretso na, sir? Diretso lang tayo?
Dito, target mo na ako, sir. At diyan ako nagpapalamig, gawa ng mamaya pa naman ang duty ko eh.
Saan ka, sir?
Alauna pa naman duty ko.
Saan ka po? Target Mall?
Yan lang, dyan lang, oh.
Ah, sige po. Ano tayo na medyo maluwag na hintuan.
Ah,
Dito lang, sir, sa kabilang pinto, sir.
ano, sir?
Dito kayo i-drop off sa kabilang pinto.
Oh, pwede naman po.
Para safe tayo doon.
Oo, pwede naman. Ibig sabihin, ito yung Target Mall, gala-gala din kayo dito, sir.
Sir?
Sa Target Mall, gala-gala din kayo dito.
Bibihira, sir, eh. Kasi...
Ano ang pangalan mo, sir?
Ah?
Pangalan niyo nga po, kaya pa tayo pito-pito. Ano pa tayo pangalan mo eh?
Promdi Rides, sir.
Promdi Rides.
Promdi Rides, opo. <laughs> Baka isang ano ko yan, sir. Isang kapamilya ko.
Ang buong pamilya mo.
<laughs> Oo.
Promdi Rides.
Promdi Rides.
Search kita dito ngayon.
Opo.
Di ka ba?
Sige po. Yeah.
Promdi Rides.
Andito sa ano ko, sir? Ayan o. Sa plate number ko.
Ayan.
Ayan o. Ayan siya.
Tempered plate. Ah, Romdi.
Oo. From the.
Promdi Rides.
Oo.
Region 3.
So, yan yung ano ko.
Ikaw pala yan.
Oo.
Promdi Rides.
<laughs> Ano, sir? Ayan.
Ano, napawisan ko na yung helmet.
Okay lang, sir. Okay lang, sir. Ini-spray ko naman yan eh.
Na-spray mo na.
So, paano, sir? Thank you, sir, ah. Hindi. Walang bayad dyan. <laughs> Hindi. Thank you, sir, ah. Thank you, thank you. Ingat po.
Tingin na lang ako ng number mo.
Ha? Walang bayad dyan, sir. Walang bayad. Libre lang talaga yung ginagawa ko. Oo. <laughs>
Intercom off, intercom disconnected.
Number niyo po, sir.
Sir?
Kaya ako number mo, sir.
Ay, sige po. Sige po.
Yeah, may Facebook account ka? Wala na.
Meron po.
Yeah, palagay na lang Facebook account. Para i-ano ko rin sa mga ka-work.
0963 096363 86.
Remember. Kaya mo yung 100 o 200, malaking tulong na yun. Ano?
Oo, laki, mas kahit nga isa, sir, malaking tulong yan. 6 86001.
Papasearch ko rin yan.
Opo.
From the Facebook mo, sir, palagay mo rin, sir.
From the...
Malaking tulong din yan sa Facebook, di ba?
Opo.
Din dyan. Yan, Promdi Rides yan.
Ah, yan po yung ano ko. Opo.
Facebook mo po.
Yan po yung Facebook ko.
Promdi Rides.
Oh, i-search mo lang, sir, lalabas na yan, sir.
Ay, Bicolano.
Opo.
Robert.
Yun.
Babayaran na kita.
Hindi, wala sir. Walang bayad yan sir. <laughs> Walang bayad. Oo. Basta, wala.
Bala kita eh.
Talaga nag-aantay talaga ako sir na may sasakay talaga. Kanina pa.
Bawi na lang na
Oo. Relax lang yan. Walang bayad yan sir.
ialok
Opo. Pwede nga rin sir pag may mga kasama kayo na alanganing oras na mawawalan ng biyahe, ganyan. Pwede yun.
Text kita ano.
Kahit PM nyo lang ako sir, dun sa ano.
Wala na, tiway na, di na.
Ha?
Naikis na ako sa iyo.
<laughs> Basta thank you sir sa pagsakay ah.
Ako magpasalamat sa iyo at ikaw eh, gusto mo.
Oo. <laughs> Hindi, okay lang sir.
Kumain ka na.
<laughs> Opo, kumain na ako. Habang nag-aantay ako dun, nag-ano ako eh.
Kala ko ialokin mo ko yung juice na hawak mo.
<laughs>
Salamat sa pag-rides.
Akalain mo yon? Bicolano ko pala sir.
Ano kita. Dun sa Sorsogon ako.
Donsol, Sorsogon pala si sir eh. Ako Pilar, halos magkalapit lang yun.
Kalapit lang.
Dadaanan nyo yung bayan namin, ano sir? Oo.
Magkati na ako sa Magahan.
Yun dun mismo, dadaanan mo yun sir.
Magkayo ng motor mo.
Ha?
Hindi kaya mo si Ro o kung balik ka na.
Ano sir, mabiyahe naman ako, hanap naman ako ng pasahero ko. Oo.
Sige, ingat.
Ano sir, thank you sir ah.
Ingat, ingat.
Thank you, thank you, thank you very much.
Dahil
Oh, shout out sir, shout out. Shout out.
shout out. Shout out sa mga taga Donsol.
<laughs> Thank you sir, thank you sir. Ah, thank you po. Ingat sir, ingat po, ingat. Ingat. Thank you sir.
<laughs> Ingat, sir.
Thank you sir, thank you sir. So ayun guys, nakapaghatid tayo si sir na akalain mo yun, taga Donsol si sir, eh, halos magkalapit lang yung bayan namin. Dadaan sila sa bayan namin tapos saka sila makakarating sa kanila sa Donsol. So it's very, ano, very small world. Char, nag-English ang walang joke lang. Ang iksi naman. Anyway, so ayun guys, nakapaghatid tayo kay sir na taga Donsol. Ay, hindi ko nakuha yung pangalan niya. Pero kinuha naman yung Facebook natin tsaka yung number. Sabi ko eh, kapag kailangan ng tropa niya ng may sasakyan, mag-PM lang. At pag available tayo, yun, may sasakyan natin sila. So ayun guys, maraming maraming salamat. Thank you very much po. Wala pong sawang pasasalamat sa pagsuporta niyo sa akin, yung mga tropa ko sa Santa Fe, sa lahat, sa buong mundo na, para hindi ko siya malimutan isa-isa. So ayun, shoutout sa inyo lahat mga idol. God bless po. Lord God, thank you po sa safe palagi na pagbabiyahe ko at sa lahat po. Thank you Lord. Amen. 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 Amen.